Ayan, good morning mga kasamang hunters sa pagpapatuloy ng ating uh, treasure operation ngayong araw. At uh, ngayon mga kasamang hunters, nasa six feet na tayo. Kahapon uh, nag-operation tayo dyan dahil nga ang target natin ay hanapin ang mga giveaway o mga decoy para maligaw tayo sa main uh, site. Pero ang target natin ngayon, hanapin ang mga small deposit, mga giveaway, yung mga decoy. At ay nga mga kasamang hunters, sa paghukay natin six feet, ayan na, may tumambad sa ating markings. Ngayon ipapakita ko sa inyo mga kasamang hunters. Ayan, kung inyong makikita mga kasamang hunters ay nakadali na naman tayo ng plato, ah, mangkok. Kagaya ng nadali natin nung karaan, mangkok din yon na may mga bala. Ang kaibahan nito mga kasamang hunters, mangkok ito pero may mga wire. Kung inyong makikita, marami dito kahapon tayo nakuhang wire kaso nabulok na. May mga bakal din. Ngayon, lumalim tayo ng mga one feet. Nakita natin mangkok na uh, nakataob, kulay puti. Sigurado high grade porcelain ito mga kasamang hunters. Ngayon, uh, ang gagawin natin, dahan-dahanin natin kasi nung nakaraan, sumablay tayo dahil nabasag natin yung mangkok mga kasamang hunters. At ang mangkok, meaning yan mga kasamang hunters, treasure under. Pero itong target natin ay giveaway kasi makikita naman sa detector hindi ganong malakas ang sagap dito. Pero naliligaw dahil sa mga maliliit na deposit, naliligaw tayo sa mga malalaking treasure site, sa mga main deposit. Ang mga kasamang hunters, grabe, ayan. Nung nakaraan, uh, sumablay tayo dahil nabasag natin ng mangkok. Ngayon ay gagamitan na natin ng mga kawayan, hindi bakal dahil pag bakal nako, kunting sagi lang mababasag na yan. Grabe, napakagandang collection mga kasamang hunters. Buong buo pa oh. Ayan. Hops. Ay, nako, basag talaga. May basag talaga mga kasama. Akala ko buo. May basag talaga mga kasamang hunters. Ayan oh. Basag talaga. Akala ko buo siya. Grabe. Nga, pakibalik mo, pakibalik. Kung ano yung posisyon. Ayan, kung inyong makikita mga kasamang hunters, ganyan ang ano, ganyan ang posisyon niya. Ayan. Kaso hindi talaga talaga buo. Kala ko buo. Basag talaga mga kasamang hunters. Makikita mga kasamang hunters, yan ang posisyon ng plato. Kala natin buo. Ayan, binalik natin yung posisyon niya. Kala natin buo, pero basag pala talaga mga kasamang hunters. Ngayon, hindi natin alam kung saan ang kasama niyan. Meaning, uh, nakaseparate. Kung inyong makikita dito sa gilid pa kasama hunters ito, another uh, wire na naman pala. Ayan o. Oh. Wire. Meron din dito. Kung inyong makikita mga kasamang hunters, yan o. Grabe. Nababalutan ng wire. Ngayon, ang missing uh, na parte nito, nasaan ang kala, uh, kalahating basag.
Mga kasamang hunters, yan ang marking sa puwitan, sa base. Ayan o. Sulat ng mga Japan. Tapos may number na six zero nine. Kung inyo makikita mga kasamang hunters, six, ayan o, six zero nine. Basag. Ay, ipataob mo para makita natin mga hunters natin yan. Basag. Kalahati ang nawawala. Meaning may piecing, may missing na uh, kalahati, missing ano, na parte, nawawala. So ipataob mo ulit, pataob mo ulit, ayan. Ayan. Sulat ng Hapon, six zero nine. Ipabaliktad mo, ikot mo, six zero nine pa rin yan. Ikot mo din yung isa. Ayan, si, ayan, ikot, tapos ikot mo pa rin, ikot mo. Ayan mga kasamang hunters, so six, ayan o, six zero nine. Ayan o, nag-guess yung kasamang hunters, ikot mo ulit, six hundred zero nine yan, ayan o. Ayan, ganyan makikita mga kasamang hunters. Ganyan ang mga missing ng mga Japan. Ipapasin niya kayo kung ano ang mga markings yan. Hukay natin yung pinaglagyan ng plato. Grabe itong treasure site natin mga kasama. Hindi ko alam kung delikado ba to or... Ayan, ayan, ayan. Kita mo ang pinaglagyan ng plato. Yan, oh. Yan na yung bato na yan. Ayan, oh. Ayan, kita niyo po mga kasamang hunters. May pinaglagyan ng uh, mangkok na ito. Tapos may wire dito sa gilid. Kung inyong makikita, may wire na nakatumpok. Alam niyo ang pagtitreasure mga kasamang hunters, tiyagaan lang talaga ito. At dobleng ingat siyempre. Hindi natin sure kung ano yung mga kasagupa natin. Kita niyo makikita mga kasamang hunters, mag-iingat lang talaga kayo. Itong ating site ay dobleng ingat tayo dahil may mga wire na nakalagay. Actually, uh, yung mga gantong wire ay first time na yung makasagupa ng mga ganyan. Ayan o. Oh. Ayan, pakita mo sa ating mga kasamang hunters. Iangat mo dito sa camera. Ayan. Ang daming wire mga kasamang hunters. Six feet na to sa ating treasure site. Ang target lang kasi talaga natin dito, hanapin ang giveaway. At uh, mukhang hindi giveaway ang nakalagay dito mga kasamang hunters. Ngayon mga kasamang hunters, uh, nagiging puzzle sa atin ang ating treasure site dahil uh, ang mga direksyon papunta dito, papunta dito. Ang problema, uh, eh na, kung inyo makikita, yan ang sapa mga kasamang hunters, sapa yan. At mukhang papunta dito sa may bamboo, sa century bamboo na yan. Papunta dyan mga kasamang hunters. Ang problema, uh, ang, ang target kasi natin down, pababa, within nine feet. Pero dahil sa, sa katagalan, sa diretsong paghukay natin, sa process na paghukay, naitambak na natin dito yung mga <laughs> hinukay natin mga kasamang hunters, which is sa initial na observation natin mga kasamang hunters, papunta dito sa may kawayan. Kaya ang gagawin natin, itong mga tinambak natin, another trabaho, itatapon natin dito sa malayo. Dito sa kawayan, papunta sa sapa. Kasi ito kasing sapa mga kasamang hunters, yan talaga, buhayan. Ngayon mga kasamang hunters, kasalukuyan nating tinatanggal itong pinagpatungan uh, ng uh, plat mangkok.
Ayan o. Grabe. Yan ang may bato. Pahaba, batong pababa mga kasamang hunters. Grabe ka. Ang ganyan talaga mga Hapon mga kasamang hunters. Talagang binibigyan kayo ng puzzle. Pinapuzzle niya talaga kayo. Ayan o. Mukhang batong, napakalaking bato nito mga kasamang hunters oh. Dalawang mangkok na ang nakuha natin dito mga kasamang hunters. Una ito, kung inyo makikita ito muna. Nakuha natin dito mga kasamang hunters, dyan, dyan, sa bungad na yan. Kaya siguro mga nasa one and a half feet nakuha natin itong mangkok na ito. Then, ang kasunod mga kasamang hunters, uh, nahit natin ito. Ayan. Doon naman sa baba. Mga nasa five feet na nahit natin. Ang kaganda, ang ito naman mga kasamang hunters, basag, basag na talaga. May nawawalang bahagi. Ito naman, buo sana ito. Uh, nasundot lang ng bareta mga kasamang hunters. Ayan o. Oh. Buo to, sana. Ito naman, may nawawalang parte.